Ngayong papalapit na ang pasukan, pinaghahandaan na ang posibleng pagbaha. Kabilang dyan ang paglilinis sa mga estero at kanal, pati na ang pag-relocate sa mga nakatira malapit sa daluyan ng tubig. Pagtitiyak naman ng M M D A o ng Metro Manila Development Authority, gumagana na, gumagana na raw ang fifty-four pumping stations sa Metro Manila. May report si Dante Perello.
Ngayong araw lang na ito, pitong truck ng basura na ang nakuha mula sa binuksang dalawang box culvert sa Maysili Covered Creek sa Caloocan City.
Lagpas tao pa ho, lalo na pag uh, may bagyo ho. At uh, uh, barado ho yung mga, yung ito, yung Casili Creek.
Anong dahilan kaya?
Oo, bali, syempre, nandun na rin ho yung mga basura, yung hindi, yung pagdidisiplina sa pagtatapon po ng ano, ng tama sa basura.
Hopefully po ang baha naman po ay hindi ganoon kalaki, pero expected na po natin na magkakameron pa rin po ng baha.
Labintatlo na raw sa labinlimang creek sa Metro Manila ang nalinis ng M M D A. Pagtitiyak ng M M D A, gumagana lahat ng limampu't apat na pumping station na nakakalat sa Metro Manila. Ito yung mga sumisipsip ng tubig ulan papuntang Manila Bay para di maipon at magbaha. Pero kailangan na raw i-upgrade ang labindalawang pumping stations para makabomba ng mas malaking volume ng tubig. Iyon lang, hinihintay pa raw ang mga pyesa galing abroad.
Hindi naman over the counter yung pagpalit ng ilang pyesa, ino-order pa yon abroad, ongoing yon. Ang, ang target date natin dyan ay mga November, December din. Pero na-under yung pumps. Kaya lang yung, yung upgraded pumps, eh, hindi din overnight.
Ang D P W H patuloy din ang relocation ng mga illegal settler na nakatira sa tabing ilog at estero. Di lang raw kasi ito nakakabara sa daloy ng tubig, mapanganib din para sa mga illegal settlers. Kumpiyansa rin ang ahensya na matatapos ang kanilang mga road project sa itinakdang panahon.
Yung mga target date yan, eh, hopefully kung hindi magkaroon ng aberya, ay matatapos namin according to target date. Basta wag lang magkaroon ng aberya.
Dante Perello, G M A News.